Ay, nako, it's already Friday and eto, hindi muna ako umuwi, lakad-lakad muna ako. Gusto ko mag-relax, grabe. Napagod ako sa isang buwang ano, pagtatrabaho. It's already August. Ako, malapit nang mag ano, mag one year pala yung aking channel. Maraming salamat sa aking one hundred seven na subscribers. Wow!
Wow.
one hundred seven. Grabe, di ba? Mahirap yun ah. Kung sino-sino mga pinipilit ko, di ba? Pero maraming salamat. Pinagtsatsagaan niyo ako. And seventeen years na ako dito sa ano, sa Taiwan next month. Ah, this month pala. Yeah, mga Aug-, August twenty-seven. Yan, sixteen years old na yung anak ko. So, ayun, ang bilis ng panahon, no? seventeen years na. Hindi ko alam kung saan napunta yung ano, yung ano, yung panahon. Ano ba pinagagawa ko? Puro work lang naman ang ginagawa ko rito. Pasyal-pasyal, ganyan. Ayun, ayun. <laughs> Walang yung aso to. <laughs> Sorry, sorry. Ano, seventeen years na ako dito sa Taiwan. Medyo nasanay na ako dito. Ayan, pakita ko may temple. Ito ang isa sa mga, ito isa, isa sa makikita nyo dito sa Taiwan. Pag nag, ano, matagal na kayo, mapapansin nyo, napakadaming ano, templo. Especially now, nako, ano na nga pala, ghost month na next. This month, next week, start na ng ghost month. Maglalabasan na yung mga kapatid natin dyan. Yan. Hindi, pag sinabi naman ghost month, hindi yung mga bad ghost na ano, um, kumbaga para sa atin is All Saints Day, katulad ng All Saints Day. It's All Souls Day pala, sorry. All Souls Day. Yan. Siguro nakikita nyo to lagi sa vlog ko kasi malapit lang to sa amin. Yun. So, ngayon, naglalakad-lakad ako. Ayan, tatlo yung pintuan. So, dito ka papasok sa kanan. Yan, dito. Tapos, doon yung exit. Tapos, yung ano daw, yung nasa gitna, that is for the gods. So, hindi ka kailangan pumunta doon. Hindi ka pwedeng dumaan. Tapos, in every entrance, merong dalawang, ano, ah, hayop daw. Dalawang <laughs> animal. Isang lion, tsaka isang tiger. Actually, yung isang babae, yung may hawak daw na, ayun, ayun, babae daw yan. Tapos ito ay lalaki. So, dito tayo sa right. And then, each door daw merong ano, merong may dragon. Ayan. Can you see the dragon? Ayan. Kasi ano daw yan? It symbolizes good fortune, good health. Kumbaga lahat ng good. Ayan, dyan. Ayan. So, nakapasok na tayo sa loob. Ayan. Mahina lang yung ano, pagsasalita ko kasi baka ma-obvious naman.
Yan. So, yung kanina tayo sa labas kanina, ayan siya. From inside. Ganyan ang itsura. Ito yung offering table nila. Yan. Lahat ng nakalagay dyan, hindi, hindi yan ano ah, hindi yan free. Ano yan ah, yung mga taong nandun, yung nagdadasal doon. Pagkatapos maubos yung incense, kukunin na ulit nila. Tapos ito, kung gusto mo makipag-usap sa kanilang ano, God, ito ang gagamitin. Try natin. It's yes or no. Dapat magka, magka ano, magka, tawag dito, magkaiba para malaman kung yes or no. Tanong nga natin kung mananalo tayo ng lotto. Mm. So, ila, ano, parehong nakatihaya, so it means no. Is Guys, hindi pa rin. Isa pa. Pag ito hindi pa umuo ah. Hindi talaga. Parehong nakadapa. So, it means hindi ako mananalo ng lotto. So, wag na tayong bumili ng lotto tonight. So, ayan, nandito pupunta rin tayo sa kanan. Pasok pa rin tayo. Yan, so, bago ka makapunta doon sa pinaka-main god, ayan, meron pa silang mga iba-ibang gods. Ito naman, God of, ano, lotto, sun. Ayun, look at the sun. Yun, may ano sa ibabaw. Siguro ano to, mga tagabantay ng pinaka-god nila. Ayan, o, diba? May mga warriors. Hmm. And then doon sa ilalim, meron ding ano, dragon. Ayan. Okay. And then, punta tayo sa pinaka-main god. Hindi ko alam anong tawag dito eh. Basta ano, uh, temple siya. Siguro Taoist to. Yan, meron ding off. Ito dito. Ito dati isa lang to. But since nag-pandemic, nag-add sila ng isa. Ayan. So, ayan yung ano nila. Luhuran. And then, ayan yung pinaka-god nila. Hindi nyo makita ng malapitan.
Ayan guys, tingnan niyo yung pinakabubong. Ang ganda, no? Ano lang, ma-appreciate mo lang naman yung gawa. And then look at the gate. Walang talaga sila. So, ang nagdadasal kaya umalis tayo doon. And then, meron din doon sa taas. Ayun eh. Hindi ko na alam kung ano yan. Siguro mga pang ano na yan, mga pang patay. Yun. And then, sa kabilang side, ito naman yung God of Moon. Kasi sa kabila, di ba, sun? Ito yun naman yung sa moon. Dito ka siguro magdadasal pag gusto mo huminto yung ulan. I think so. Hindi ko sure ah. Pero parang, pareho lang eh. Yung itsura. Ang itim mo. Lumabas na muna ako kasi ang dami nagdadasal. Pero lakad-lakad tayo dito, papakita ko yung iba't ibang ano, temple. Iba-iba dito. So kung sa ano, sa Pilipinas, ang daming churches, ang daming chapel. Dito puro temple naman. Ito dito, ito si Matsu. This is a very ano, popular uh, god. This is a god of sea. Especially sa ano, sa south, nandun yung ano talaga pinakamalaking temple, and every February pag birthday nung ano nung Matsu, Matsu god, ano, napakadaming tao. Parang sa atin ano siya, parang Nazarene. Ah, uh, di ba yung one day yung pila-pila tapos sobrang dami ng tao, ganun din doon. Pero sa kanila ano, one week ang celebration. And then meron din silang ano, ang mag-aano din sila, yung magpa-procession, and then may mga libreng food, may mga fireworks, grabe, sobrang daming tao. Yun. So sabi ng asawa ko, this next year daw, susubukan daw namin na sumama kasi hindi pa siya nakakatry. Ito yung incense.
Ayun, lapit tayo. May, nag, may nakalapit eh. Pakita ko sa inyo itsura niya. Ang bango. Ayan, siya yan. Actually, lahat yan siya yan. Iba-ibang sizes nga lang. Eh, ayan. As I, as I, as I've said earlier, siya yung ano, goddess of the sea. Babae yan. At ano daw siya, nung pinanganak siya is pipi siya. So, ang suot niya is yellow, red, para daw makita ng mga mangingisda sa, ano, madali siya makita ng mga mangingisda sa gitna ng dagat. So, ito yung hinahanap ko. Ito, oh. Yan. Saan kaya ito pwedeng gawin? Sabi kapag itong gusto mo kausapin yung mga gods, ito ang ano, gagaw- hahawakan mo. So, tanong natin kung mananalo tayong lotto. Dapat kapag ano, hinagis ko siya, ano siya, ganyan. Or nakapaloob, ganan. It means, oo. Pag, pag ganyan or parehong nakaganon, it means hindi. Oo. It means no. Pangalawa na to, ayoko na. Ay nako guys, pangalawang ano na to, temple. Dalawang beses na rin ako nagtanong. At ang sabi, no. Ayan, kaya hindi na muna ako bibili talaga ng ano, <laughs> lotto. Nakakaawa naman ang sarili ko, Diyos ko. <laughs> Natatawa na lang ako sa pinaggagawa ko. Para lang manalo ng lotto, talaga nagpunta sa mga temple eh, no? Naku, magagalit si God sa akin ito. Sorry po, try lang. <laughs> Natatawa ako sa sarili ko. Ako lang mag-isa. Ano ba yan? Talagang pumunta sa mga temple talaga, eh, no? Para lang mag-ano ng ano, ng lotto. Well, ganun talaga pag nababaliw ng tao. But anyway, sa bahay kasi namin, ano, ang biyanan ko is Taoist, yung, kami ng anak ko is Catholic, yung asawa ko naman eh ano, tulisan kasi wala siyang ano religion. <laughs> Hindi, ano siya, um, nung bata pa sila, syempre Taoist, katulad ng ano, biyanan ko. But nung, alam niyo na, nung tumatanda na siya, nakakalbo na siya, yan, may sarili na siyang pag-iisip. Ah, hindi na siya naniniwala sa mga ganyan. Naniniwala naman siya ngayon sa nature. Ang ginawa mo, yun din daw ang makukuha mo in the, in the return. Yun. So, okay naman. Wala namang problema dun. Ang basta ang mahalaga, di ba, nag, nagkakasundo kami dalawa. So, ayun. Try ko kayang bumili ng lotto. Sabi ng dalawang temple, hindi ako mananalo. Try ko kaya?
Sayang kasi isang daan. Papagalitan na talaga ako ng asawa ko. Wala na akong pangkain next week eh. Ayan guys, andito tayo. Taya tayong lotto. Tignan natin kung totoo yung pinag, yung sabi dun sa temple. Ayan. Oh my God. Pinagpawisan ako sa pinagagawa ko sa buhay ko. But anyways, tapos na. Ayan nga, uh, wala lang talagang, actually ang talagang ano ko lang purpose ko is para maglakad. Pero naisipan ko lang pumunta sa mga temple. Wala lang, trip lang, tignan lang naman, di ba? Yun. So, mamayang gabi malalaman natin kung nanalo tayo or hindi. Hi friends! Hello! Ayan, so update ko lang kayo tungkol dun sa lotto result kagabi. Ayan, kasi sabi na nga 'di ba dun sa ano sa temple, tinanong ko kung mananalo ako or hindi. At ang at ang ano, anong sagot is hindi. Tama nga, hindi nga ako nanalo. Uh, isa lang yung lumabas na number. Sayang. Sayang yung one hundred ko. Sana tinabi ko na lang no, pambili ng pagkain para sa next week. Wala pang sahod. But anyways, ganun talaga. Matigas ang ulo. So sa susunod, sana pag nag-video ako, eh, maganda na yung result tungkol <laughs> sa lotto. <laughs> So maraming salamat sa inyo, youngsters. Sa susunod na video ulit. Bye!